Magandang araw din sa inyong lahat. Uh, welcome back sa akin channel guys, N C M Mix Vlog. So mayroong uh, water pump na dinala dito guys. Uh, aayusin natin. So tingnan natin kung ano yung problema rito. Ayaw daw uh, umandar. So check natin guys kung ano yung uh, sakto na problema sa water pump na ito guys, uh, dinala sa atin. So samahan niyo ko guys. Yan. Uh, pero bago ang lahat, sa mga bagong pindot dyan, uh, subscribe naman kayo dyan at hit ang uh, notification bell para laging updated kayo sa mga video na ating i-upload dito guys sa ating channel N C M Mix Vlog. So ayan, let's go. So yun guys, merong uh, water pump na dinala dito. So subukan natin kung anong problema nito guys. So nilagyan na natin ng plug. Saksak natin kung ano yung problema nito guys, kung andar pa ba to. Saksak ko na dito. So yun guys, muugong lang. Yan o. So muugong lang siya. Tingnan natin kung ano ang problema dito, bakit ayaw umikot. So ngayon, ang una natin gagawin dito ay tanggalin natin tong fan cover. Tanggalin natin to guys. Tanggal na yung screw. Yan. So ito na siya guys, oh. Matigas ikutin. Yan. Mutunog pa. Iko. Yun, oh. So bearing yun guys. Bearing yung tunog na yun guys. Subukan natin ulit. Under to. Pero masyadong ano na to, maingay. Yun. Talagang ayaw niya mag-start guys. Kasi nga maingay siya.
Yan. Yan guys. Napakaingay. <clears throat> So, alam na natin guys kung ano yung maingay na yon. Tanggalin natin tong yung kanyang fan. Yan. Sunod dito. May may ikli. May ikli lang yung ano kanya, ano guys. Bolt niya. Di ba? Mahaba pala. Lima na ito guys kung matatanggal pa ba to. Okay. Mukhang napaka <laughs> tigas na guys. Ayun. Buti na lang sumabay. Sumabay ba yung isa? Yun. So, bali tatlong ano lang to. Tatlong bolt. To. Ayun. Sumabay. Buti na lang. Sige guys. Kapag hindi sasabay itong mga bolt na to guys, mababali ito at dito tayo ma ano mag mat, matagalan tayo dito kapag mga, yung mga bolt na to ay mababali guys. Tulad nitong isa, mukhang delikado na to ah. Ayun oh. Ayaw. Ay nako. Ay ko. Ito yung problema nito guys. Subukan natin. Ayun. Sumabay rin. Okay. Good. So ngayon, tanggalin natin. Sunod natin tanggalin guys kanyang ito. Itong cover na to guys. Yung casing. Nandito yung bearing, yung outer bearing. Yun yung tatanggalin natin. Pukin lang natin ito tayo. Dahan-dahan ba?
Ayun. Ito. Tanggal na siya guys. So, okay yung outer. Yan. Okay. So, ito yung parang dito guys, oh. Yan, oh. Yan. Maluwag na. So, para makuha natin to, tanggalin natin tong bolt na to. So, ganito guys, kapag hinahayaan nyo na uh, maingay, maandar yung water pump ninyo pero maingay yung andar, kapag hinahayaan nyo lang, ganito yung mangyayari guys, oh. Yan. Yan. Tumigas, hindi na iikot. You know? So, tingnan din natin, baka hindi ito bearing guys. Isang dahilan din nasa loob nito, yung impeller niya. So, para makita natin, tanggalin natin itong bolt na to. Tanggal ng tanggalin natin yung bolt guys. Yan, tanggal na yung apat na bolt dito. So, ito naman yung tatanggalin natin. Dandahan lang guys kasi may gasket dito. Yan. Yan. So, ito na siya guys. Yan o. Ito, dito tayo. Tabi muna natin to. O, ito yung focusin natin. Dito tayo mag-focus guys, dito. So, bearing talaga guys. Ayan o. Hmm. Yan. Yan o. Yan. Maingay yon. Yan. Ah, yan o. Tigas. Kailangan tumigas yung ano. So, bago natin matanggal to, kailangan muna natin tanggalin tong pinaka-impeller. Ito. Ayun. So, ayan guys. Tanggal siya. Ayan o. Okay, yung nut. Tapos, may mga washer. Ayan. Ngayon, mayroon pang ano dito sa gitna. May lock. Tinatawag na ito yung ano, Kunya. Ayun. Buti malambot lang guys. So ito yung impeller niya, plastic. Gawa sa plastic guys yung impeller, pero matibay na klase. So nandito yung lock ito. Yan. Hmm, maliit na to. Ito ah. Ito. Yan. Yan. Ito, ito. Ito yung maglalak sa impeller para hindi siya sasabay sa, ah, hindi siya maging free. Kailangan sabay siyang umikot sa ito nga pinaka rotor kung tawagin. Sunod nating tanggalin yung kanyang pinaka shafting seal, or tawag sa iba dito is mechanical seal. Ito. So naka fourteen millimeter siguro to. So okay rin to. Brand na to guys. Uh, ano siya? Uh, stainless yung kanyang ano. So ano lang natin ikutin para magiging libre siya. Yan. Yun. Okay. So kailangan ingatan natin tong kanyang ceramic dito guys sa likod. Yung pinaka-ceramic dito sa likod. Kapag nasira to guys, maglilik ang ating uh, water pump nito. Kita ko sa inyo. Ito yung pinaka-ceramic sa likod yan. Ceramic yan. Kailangan ingatan yan para hindi mabasag. So dito rubber. Oh, sa kabila. Sa kabila, ito yung ceramic. At doon din sa kabila ay ceramic din. So sila yung maglalaro, magdidikit kapag nakaikot para hindi papasok ng tubig. Ay hindi, para hindi magkaroon ng <clears throat> gap. So ang nagsisilyo dito ay itong rubber sa kabila. Ito. Dito mag pipigilan ng rubber na to na pumasok yung tubig dito sa loob ng shaft seal. Dahil kapag uh, once na masira tong rubber na to, papasok na yung tubig doon at tatago sa kabila. Uh, diyan magsisimula yung leak. Uh, diyan ka magtataka bakit kailangan kang mag, laging nagpa-prime at sisirit yung tubig dyan sa gitna ng pump at saka motor. So yun, alam mo na kapag nakita mo yun na may tubig dyan na uh, magsisirit yan kapag uh, umandar yung uh, motor. So yan.
Kailangan ingatan to guys. Ngayon, wala nang harang dito. Pwede na nating palabasin to dito sa kabila. Pwede nating pukpukin ng uh, dahan-dahan lang. Pukpukin lang natin ng dahan-dahan para hindi masira yung thread dito. Uh, madali lang naman to guys. So dahan-dahanin nyo lang para hindi masira yung thread. Dahil kapag nasira yung thread, ayaw nang pumasok tong nut dito. Ayan, ganyan ba? Oo. Ayan. Okay. So tanggalin lang natin ang nut. Okay, ayan. Okay. So kailangan hindi ito masugatan guys, itong ceramic sa kabila. So ito na. Tabi muna natin to. So ito na yung, ayan no. Talagang napaka ano na siya. Sirang-siraan talaga yung bearing guys. Tatanggalin lang natin itong rubber. Dahil dito dadaan yung bearing paglabas niya. Ayan oh, yung bearing niya oh, sa likuran. Sa kabila, maganda pang tingnan. Ayan oh. Ito. Maganda pa siyang tingnan sa kabila, pero pagbaliktad dito, tingnan niyo. Nandito yung sira. Ayan oh. Ayan. Ang labas na yung mga metal na harang dito. Eh. Ayan. Iwan ko kung matatanggal pa to. Ayan. Tigas na guys. Kaya pala to nag ano, hindi na kaikot. Laki yung kabila guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mayroong ibang brand ng water pump. Yung motor niya ay hindi parehas yung bearing. So dito, ito yung tinatawag, kung tawagin natin standard L. Ito yung laging ginagamit na numero six two oh two. Pero ito sa kabila, malaki, six three oh two yata. Pukin nga natin ng konti. Parang hindi na maggalaw.
Ito na guys, oh. May bearing na tayo bago. Ito, six three oh two at saka six two oh two. Ayan. Hmm. Kakabit na natin yan.
Lot, kung ulit ang kuan lot ka, mamunggay. Walang gaha.
Okay. Yun, oh. Smooth na guys. Smooth na yung under. <laughs> Under. Ikot pala. Di pa pala umandar guys. Yun. So far so good. So balik natin yung kanyang uh, motor, yung kanyang casing ng winding. Yan. Yan guys, to. Ah. Balik na natin to para testing natin guys. Alright. Okay. Salpak natin to. Okay. Yun. Lambot na niya guys. Subukan nga. Masubukan nga guys. Yun. Okay. Magkagisngis na po rin pikas siguro. <coughs> Okay na siya guys. Tapos na guys. Na nabalik natin yung kanyang itong motor. Yung ito namang ano dito sa harap. So, una natin ipasok ay ang kanyang shifting seal guys. To shift seal. Ayan.
Okay. Salpak na. Tapos yung kanyang lock. Tatawag natin na kunya. Kunya. Yan. Tapos meron ng kunya. Sunod natin yung kanyang pinaka impeller guys. Mm-hmm. Okay. Andyan na. Yun. Yung washer. Clean washer. Tapos may lock washer. Saka nut. Ayan. Kita natin. Okay. Alright. Okay. Testing tayo. Testing natin guys. Okay. Alright. Cooling fan. Propeller sa likod. Yan. <clears throat> Ayan guys, meron na. Yun. Subukan na naman natin. Bawat salpak may salpak tayo. Subukan natin guys. Para. Okay. Yan. Ito naman kanyang cover. Testing muna natin guys. Tapos na yung cover niya. Ayan. Okay. So ipasok na natin dito. Ayan. Okay. Tapos na guys. So testing natin balik. Testing natin guys. Yun. Okay na. Okay, dito tayo. Ayan.
So okay na siya. <clears throat> Tapos na siya guys. So yung diferensya na pala dito ay bearing lang guys. So yan, isang ano, isa na namang problema ang uh, dulot ng uh, isang bearing sa ating ano, sa isang uh, water pump uh, dito sa motor. So yung bearing guys, kapag hinahayaan nyo na masira ito, sisirain din niya yung motor, ang uh, water pump. Uh, pwedeng umabot sa punto na masunog yung uh, motor guys kapag uh, ganito. Ito guys, kapag na hayaan nila to na naka-on tas hindi na umikot yung ano, motor niya, masusunog yun guys. So buti na lang uh, namalayan nila na ayaw na umikot. At yun, dinala dito sa atin guys. At yun, na discovery natin na yung bearing pala, yung uh, inner bearing guys, yung may uh, sira, uh, tumigas siya, ayaw na umikot talaga kasi kinakalawang yung kabilang side niya. Kaya yun. So yun, pinalitan na natin. So okay na siya. So ito yung tandaan niyo guys, huwag baliwalain yung andar, yung uh, lakas ng andar ng uh, uh, water pump ninyo, ng motor. Dahil malalaman ninyo, malalaman natin guys, kapag sira na yung bearing guys, ang unang ah uh, panito, unang simptomas nito guys, yung lakas, yung andar niya, andar ng motor. So huwag baliwalain, huwag niyong hayaan na umabot sa ganito, dahil yun, susunugin niya yung ano, motor. So yun guys, yun lang. So isa ito sa mga dahilan kung bakit hindi makaikot yung motor ng uh, water pump natin guys. So marami po kasing dahilan, hindi po natin may ano sa isang dahilan lang. Maraming dahilan guys kung bakit ito ay hindi makaikot. Pwedeng masira din yung kapasitor niya, kasi yung kapasitor din niya, yan yung magbibigay ng lakas para makaikot yung motor pag start niya. Yan, kung masira yung kapasitor, ganun din, muugong lang, hindi na makaikot. <clears throat> <clears throat> So parehas lang yung ano guys, yung tawag nito, yung uh, indication. Uh, umuugong siya kapag hindi makaikot, pero hindi natin maituturo sa isang dahilan lang. Dahil sasabi ko na nga, pwedeng kapasitor, pwedeng bearing, at pwede rin sa winding na sunog niya na yung kabila. Kapag dumating na dyan sa punto guys, nasunog na yung kabilang winding niya, yung isang linya niya, yun, wala na tayong magagawa dyan. Hindi, pa-rewind nyo or palitan nyo ng bago yung uh, water pump ninyo. So kung bearing lang or capacitor, pwede pa natin gawa ng paraan yan. Pero kung may sunog na siya, pwede pa naman natin gawa ng paraan, pero hindi po, hindi na po natin kaya yan. Pasa na po natin sa iba, sa hindi po, hindi po tayo marunong mag rewind. Yan. So sa ibang talent na naman yan guys. Uh, merong iba, alam nila lahat. Uh, so okay naman yan, pero yan, bigay na lang natin sa iba yung ano, ibang talent guys, dahil meron namang ganyan yung talent. Ayan, hanggang dito lang itong video guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Haba na tuloy ito. Maraming salamat sa inyong panonood guys at suporta. Sana tuloy-tuloy yung tiwala niyo sa akin guys. Uh, kung may katanungan kayo, comment lang dyan sa baba at sasagutin natin yan kung kaya natin sagutin guys. Okay? So yun, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa susunod guys. Bye-bye.